Magandang araw, ako po si J M De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas dose. Itinakda ng Commission on Elections o COMELEC ang mas malinaw at mas mahigpit na kwalipikasyon ng mga botante at kandidato para sa Sangguniang Kabataan o S K Elections na gaganapin sa November two, twenty twenty-six. Alinsunod sa Republic Act ten seventy-four two o Sangguniang Kabataan Reform Act of twenty fifteen. Ayon sa COMELEC, ang mga kwalipikadong botante ay dapat na Pilipino, residente ng barangay kung saan sila boboto ng hindi bababa na sa anim na buwan bago ang halalan at may edad labinlima hanggang tatlumpung taong gulang sa araw ng halalan. Dapat din silang nakarehistro bilang S K voter. Ang mga edad labing walo hanggang tatlumpu naman ay maaaring bumoto sa regular na barangay elections, habang ang mga edad labing lima hanggang labing pito ay makakaboto lamang para sa S K positions. Samantala, para sa mga kwalipikadong kandidato, dapat ay edad eighteen years old hanggang twenty-four years old, rehistradong, ah, S K voter at residente ng barangay na hindi bababa sa isang taon bago ang araw ng halalan. Kailangan marunong din silang bumasa at sumulat at walang hatol sa anumang kasong may kaugnayan sa moral turpitude o masamang asal. Ipinagbabawal din ng batas ang pagtakbo ng mga kandidato na may kamag-anak ng kasalukuyang barangay o S K officials hanggang second degree para maiwasan ang nepotismo. Inaasahang ilalabas ng COMELEC sa mga susunod na buwan ang schedule ng voter registration para sa S K at Barangay Elections twenty twenty-six. Hinikayat naman ng ahensya ang kabataan na tiyaking makapagparehistro at makibahagi sa pagpili ng mga bagong lider ng kanilang barangay. Matatanda ang nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Republic Act Number one two two three two na nagpapaliban sa nakatakdang barangay at sangguniang kabataan elections mula Disyembre twenty twenty-five patungo sa November twenty twenty-six. Para sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas dos ng hapon. Ako po si J M De Jesus. Magandang araw po.